Hi guys! Maglilinis po tayo ngayon ng kotse. Ito yung kotse na ginagamit ko papuntang work, pero bihira nga lang kasi nga madalas yung ginagamit ko ay bike. So ipapakita ko sa inyo paano ako maglinis ng kotse. Ito yung mga gamit ko guys. Meron akong dalawang timba ng tubig. Yung isang timba dyan may sabon na yan. Yung isa naman ay plain water. Ito yung sasakyan ko na ginagamit. This is Volvo. Isang pasahero lang yung kaya kong bitbitin. Kaya hindi ako nag... May, hindi ako nag-iimbita ng mga kaibigan kasi nga, iisa lang yung passenger ko. So, station wagon to. Inopen ni Yokan yung um, makina kasi chinecheck niya for technical control next week. So, tinitingnan niya kung may mga fluids ba or kailangan bang i-refill. Ang dumi-dumi niya guys kasi nga um, minsan ginagamit din to ng father-in-law ko kung ano-ano. Like paghahakot ng mga kahoy, ng mga ganyan. So kaya siya madumi. And I also do not like to clean the car. It's one of my weakness. Hindi ako mahilig magli- maglinis ng car. Kaya ngayon. Eh yun nga lang, plano ni Yoke na uh, pupunta ng technic technical securing. So, ano ang tawag dyan? Emission test. Kasi nga yearly yung emission test dito. And kaya, kailangan ko siyang linisin kasi nakakahiya dun sa inspector kung madumi yung car. So, una muna, nilinisan ko yung loob. And then, palabas ako mamaya. Mahal yung pagpapalinis dito ng car, guys. So, nasa mga twenty to twenty-five euro. Hindi ko alam kung kasama na yung loob. Hi guys! Tapos na ako maglinis dito sa loob ng car. Kaya sa labas naman ako maglinis. Bakit nga pala ako nag-uumpisa sa paglilinis sa loob guys? Kasi yung sa loob, hindi siya ganun kadumi kaya yung tubig, hindi siya madaling uh, madumihan. So meron pa akong dalawang timba na hindi pa siya ganun kadumi. So kaya na ma-maximize yung paggamit ng tubig. Huwag kalimutan itaas lahat ng mga windshield, wipers, and then ganito ako maglinis. Umpisa sa taas. Kasi nga yun yung hanggang sa bumaba yung mga tubig.
Kulang pa ito, madumi pa ito guys, kaya kailangan pang ulitin yung pag. Tapos ulitin natin. Yan. Tanggal na yung mga pangunahing alikabok. Huwag kalimutan gawin dun dun sa kabila. Since malinis na yung sa roof niya, umpisa na natin yung sa side, sa windows. So yun. Basang-basa to guys para ma maraming tubig. May sabon yung tubig ha. So guys, natanggal na yung unang dumi ng car. Ngayon, uh, naubos na rin yung isang timba ng tubig. Papakita ko sa inyo. Ubos na rin yung isang timba ng tubig. Meron pa akong malinis na timba. Hahatiin ko yan para ma mabanlawan yung mga maruruming rocks. So, nabanlawan ko na yung mga maruruming basahan. Ngayon, uh, final touching na tayo guys. So, maglilinis na tayo. Ito na yung last na part. So, malinis na tubig yung gamit ko dito. So, kung ano yung ginawa ko dito, yun din yung gagawin ko sa kabila. Yan siya. Banlawan ko lang ulit yung basahan kasi madumi.
Uulitin ko ulit ha, para matanggal yung iba pang mga naiwan na dumi. And pupunasan ko siya ng dry na cloth. Para matanggal yung mga So, malinis na siya guys. Tapos na ako maglinis. And then, ililigpit ko na lang yung aking gamit.
Medyo basa dun sa ilalim ng foot pedal kaya tinitingnan ni Yokan kung baka merong leaking. Yan ang advantage pag merong marunong magbutingting ng auto sa bahay kasi nakakamura kami. Lahat dito guys ay may bayad, walang libre, kaya yung karamihan talagang nagdi-D I Y, sila lang yung gumagawa kasi nga mahal kung, kung ipapagawa mo sa iba. Nilinis ko na rin yung gulong ng sasakyan, yung sobrang tubig, yun yung pinanggamit kong panghugas, panglinis dun sa mga wheels. Medyo kulang na rin yung liquid dun sa pang, pangpunas ng wipers, kaya magre-refill sa Yoken. Tapos na ako sa paglilinis ng sasakyan namin guys. Yung, by the way, yung auto pala namin ay thirty-six years old. Ang tanda na, diba? Pero gumagana at umaandar pa naman, kaya bakit ko siya papalitan? Volvo yung car, mekaniko si Yoken, car mechanic, and sabi niya, okay lang na bumili ka ng bagong sasakyan kung gusto mo. Pero, in case na may kailangang i-repair, hindi ako magre-repair niyan kasi nagre-repair lang siya ng sasakyan ng Volvo. Kaya sabi ko, bakit pa ako gagastos kung merong free na, uh, mekaniko dito sa bahay at saka wala akong binabayaran dun sa sasakyan na yun guys. Kahit yung repairs, uh, yung emission control, lahat ng mga problema sa sasakyan, si, si Yoken yung nagbabayad. So, patipid para sa akin na wala akong ibang babayaran. Kung gusto ko naman bumili, kaya bibili. Pero yun nga lang, practical ako na tao and I don't need a new car for the moment kasi bihira ko na naman siyang ginagamit. So, kung in kaso lang kung uulan, mag-snow, or malakas yung hangin, or nagmamadali ako, dun lang ako gumagamit ng sasakyan. Or, or yung gumagala ako na mag-isa. But other than that, I don't need a new car for the moment. At yung pera na pangbili ko ng sasakyan, pwede ko pa siyang gamitin for other investment or kung ano pa yung gusto kong, uh, bibilhin or iba. So, yun muna, and, uh, kita nyo kung paano ako maglinis. Ganun din ba kayo maglinis? I hope you, you can share your tips to me kasi ang tagal kong natapos, mga one and a half hour ko siya natapos. ninety minutes, and then, uh, nakalimutan ko palang sabihin, dito almost fifteen years na ako dito sa Belgium, pero never pa ako nagpalinis ng sasakyan. Hindi ko pa na-experience na magpalinis ng sasakyan. So, maybe later, pero ako muna yung naglilinis. Madali lang naman, yun nga lang, matagal, matrabaho, dalawang timba lang ng tubig yung nagagamit ko, and then, yun, uh, hindi ako nagmamadali, uh, nag-video pa nga ako. So, yun muna, bye!